Good morning, Saudi Arabia. Good afternoon, Philippines. Shoutout po sa lahat po ng aking pong mga subscriber at to all my viewers. At ang ating pong iluluto po ngayon ay yung pong ginisang toge. Kaya samahan niyo po muli ako ngayon sa araw na to sa aking pong pagluluto. Punta na po tayo sa kusina para po masimulan na po natin ang ating pong menu for today. Ito na po ang mga sangkap na gagamitin po natin mga ka-viewers. Gagamit po ako ng sibuyas, ng bawang, ng pamintang durog, karot, repolyo. Nilagay ko na din po ang pong aking pong spring onion, ng tokwa. Ito pong tokwa to mga ka-viewers ay akin na pong naiprito. At ito po yung toge na atin pong gagamitin. Bukod sa mga sangkap na to mga ka-viewers ay gagamit din po tayo ng mantika, ng toyo, at ng oyster sauce at ng tubig. Kaya simulan na po natin ang pagluluto. Lagyan na po natin ng mantika mga ka-viewers. Ano na po yan. Maggulay muna tayo ngayon mga ka-viewers. Lagyan na natin ang bawang. Lagyan na din po natin ang sibuyas. Lagyan na po natin yung carrots. Lagyan na po natin yung repolyo. Lagyan na po natin ang paminta mga ka-viewers. Lagyan na din po natin ang toyo. Lagyan ko na rin po ng oyster sauce mga ka-viewers. Lagyan muna natin mga ka-viewers. Lagyan na natin toge.
Lagyan natin ng konting tubig mga ka-viewers. Yan, okay na po yun. Takpan muna natin mga ka-viewers. Antayin lang po natin maluto yung pong mga gulay. Tingnan na natin mga ka-viewers, baka luto na ang ating ulam. Yun. Lagyan na po natin yung tokwa mga ka-viewers. Sarap ng ulam ko ngayon. Gulay na may tokwa.
Sana all.
Lagyan natin po natin yung pong spring onion mga ka-viewers. Yan. Para matapos na tayo. Tikman muna natin mga ka-viewers kung ayos na. Yun, sarap. Matamis-tamis siya. Gawa siguro po ng karot, saka ng repolyo. Lagay ko na po ito lahat ng paminta. Okay na mga ka-viewers, luto na po yung ating pong ulamin ngayon. Papatayin ko na po. Ito na po ang finished product po natin mga ka-viewers. Ang aking pong ulamin po ngayon, ang ginisang toge na may tokwa. At kung bago po lang po na napadaan sa aking pong YouTube channel, ay huwag niyo pong kalimutan na mag-subscribe and click na din po ang notification bell para po updated po kayong lahat sa mga video na aking pong i-upload. To all my subscribers, maraming salamat po muli. To all my viewers, shoutout po sa inyo lahat. Bye bye po. Kain po tayo.